Ni two point zero?
Naghahanap po ng ano, kaibigan or baka swertehin, ganun po.
Oo. Hindi na po, naghahanap ka ng sweetheart.
Pwede.
Anong pwede?
Kung suswertehin. Kung suswertehin po, syempre.
Oh, yes or no lang, anong puro pwede? Ano ka, nagdadalawang isip ka?
Oh, yes. Yes.
Bakit ganyan yung camera mo? Pa-blurred, pa- pa-clear, pa Anong nangyari dyan?
Wala po, ganun talaga. Ewan ko dito.
Ah, ganyan talaga. Oo. Hindi na po ako nag-wanted sweetheart ngayon. Oo, nag-expire na po ang aking programa dito. Oo. Pero dahil ikaw ang umakyat, ibalik natin. Oo.
Ay, wow. My pleasure.
Mm-mm. Mm. It's your pleasure. Mamaya, it's your pressure.
Ay, wow.
Oo. Ilan taon na si Jeremy?
twenty-six.
twenty-six. May anak po?
Meron.
Ilan?
Isa lang?
Isa lang. O bakit? Galit ka?
Ay, hindi. Sorry naman po.
May isa kang anak. Ah, ano ba yung gusto mo sa isang lalaki o ano yung hinahanap mo sa isang lalaki?
Siyempre po yung tanggap ako at saka mabait. Yun lang.
Hmm.
Kahit, kahit hindi pogi, okay na po yun.
Tanggap ka. Hindi nga, totoo.
Oo nga.
Hmm. Totoo yan?
Yes. Siyempre, hindi naman tayo maganda para
Kahit, kahit ngongo at mingot ang ilong,
<laughs>
okay lang sa'yo? Ha?
okay lang. Basta mahal ako. Oh, 'di ba?
Eh, nakan nga dito, Miming.
<laughs>
Hindi ka arte. Sasagutin mo pa rin. Ay, Salvana. Okay lang sa'yo, totoo? Hindi ka namimili? Mamaya baka isuka mo yung sinabi mo, ha?
<chuckles> Hindi.
Hmm.
Oo nga.
Hmm. Okay, twenty-six years old.
<chuckles>
Batang-bata ito, guys. Medyo malambot pa ito.
Mm, grabe siya.
Mm-mm. Sino kaya nga maswerte nga makapagpasagot, no? Ay, Linoy. Kay Ma'am Jeremy. Oo. Velasco. Magandang gabi. Sir Boy naman, no? Kasi ra, huwag mo painitin ang ulo ko.
Wala na yan, sir. Down mo na, sir.
Ay, down ko na ba? Ay. Mm, biglang bumilis. Sa, ay, nasa kanya yun. Sayang din ito. Sir Velasco, magandang gabi. Ilan taon ka na?
Ah, twenty-nine, sir.
twenty-nine. Ibig sabihin, mas matanda pa ako sa'yo. Oo. So, kuya mo ako.
Obvious naman, sir. Oh, sir. Obvious naman.
Hmm. Ang galing. Hmm. Sige, kuya mo ako ha. Ah, bunsong kapatid ko kayo.
twenty-nine years old. May anak ba si Sir Velasco?
Wala, sir, single.
Okay. Maganda si Ma'am Jeremy, di ba? Ha?
Oh, ma'am. Ay, oh, boss. Ganun.
Ah, um, ano, ma-, ma- ma'am? Nag-effort ako, nag-follow, nag-follow ako dito. Tapos tawagin mo akong ma'am. Ang tingin mo sa akin, mahaba ang buhok? Velasco, si ma'am ay uh, single ma'am, may isang anak, idol. Okay lang ba sa'yo?
Pwede, boss? Pwede.
Mm, sige. Ma'am Jeremy, okay lang ba si Sir Velasco?
Okay naman, mahilig naman ako sa chinito eh.
Ah, ah, ah. Ingat ka dito kay Sir Velasco, baka maagang puputok yung abdo mo dito.
Kaya,
Uh-uh. Huwag kayo malikot.
hmm?
Uh-uh. Taga saan ba si Sir Velasco?
Ah, Pangasinan, boss. Pangasinan.
Okay. Si Ma'am Jeremy?
Bacolod.
Ilongga, oo. Medyo malayo, sir, no? Pero ikaw talaga mag-effort dito na pumunta sa lugar niya.
Ang ang sama na. Ang sama na.
Okay lang sa'yo, sir? Okay lang sa'yo kahit malayo? Ha?
Hindi na siya sumasagot oh.
Okay lang sa'yo kahit malayo?
Na? Pwede. Depende, boss. Depende.
Ano depende?
Depende. Depende sa sitwasyon.
Ano depende? Ah, oo.
Baka ayaw niya, parang ayaw niya, sir.
Depende. Depende kung maka ano ka.
Parang ayaw niya.
Ah. Ayaw niya talaga.
Oo nga.
Gusto niya lang may makita.
Ayaw niya siguro sa L D R.
Ah, depende daw eh. Pag, ma- pag makita niyang malinis at makinis, okay kayo.
Ay, wow.
Pag makita niyang medyo uh, yung makulimlim na,
<laughs>
hmm, atras cool, di kaya cool. Hmm, eh, sakit ng kapwa. Hmm. Kayo na lang mag-isip guys, no? Nag-request po siya pero wala daw. Hmm. Sa ang dakilang tanga. Wanted sweetheart, aakyat ka tapos sabihin mo wala. Na, request pa more. What do you think of yourself? Bobbles? Saga-saga ka mo din nyo yaman.
Hello, sir.
Uma.
Seryoso kami sa paghahanap dito. Guguluhin nyo kami. Ah, comment ka lang dyan kung gusto mo mag-comment. Magreklamo ka dun sa pulis kung gusto mo.
<laughs> Ang init naman ng ulo.
Mamaya, pag ikaw pinag-initan ko, tignan mo.
<laughs>
J C in Japan, magandang gabi po.
Ay, good evening, sir.
Ilan taon ka na, sir?
twenty-nine.
twenty-nine. O, twenty-six lang si ma'am, pero nakaisa na ito. Mm-hmm.
Hmm, pareho kami. Meron na rin ako.
Ilan?
Isa lang.
Isa lang. Ah, kulang, kulang yan.
Isa
Ah?
Hmm. Oh, kung ano na, magiging tatlo.
Hmm. May tanong ka sa kanya, Sir J C. Tingnan natin kung paano manligaw ang isang J C na taga Japan. Go.
Ay, grabe.
Anong grabe?
Ano ma'am, ah, eh, ilang taon ka ng single?
na ano, one year and five months.
Hmm.
Hmm.
Bilang na bilang ah.
<laughs> Hindi.
Nagtanong ka eh. Siyempre bibilangin niya.
Oo nga.
Hindi. Yung,
Diba?
yung ano, eh, ah, tawag dito.
Ikaw ba, ilang taon ka na bang single, Japan?
Ah, mm, three years, nagbilang din eh.
O, di ba binibilang mo din?
Oo, binib, diba? Bibili ko nga eh.
Three years na, three years.
Hmm.
Okay. Wala, wa- hindi na kayo nagko-contact ng ano mo? Ng ex?
Hindi na.
Mm. Eh, saan yung anak mo ngayon?
Nandun sa mother ko. Siyempre, alam na sa akin, nag-work ako dito sa Japan eh.
Eh, syempre, nagtatanong nga lang. Wow.
Sorry nga ni.
Okay lang. Ano?
Pero taga saan ka, ma'am?
Bacolod. Ikaw?
Mm. Oh, Lord.
Bacolod ka.
Zambales ako, pero talagang panapon ako.
Ah,
Hindi, Zambales.
Saan ka sa Zambales, idol?
Iba.
Taga-iba, Zambales ka. Ah. Okay.
Yes, yes, yes.
Seryoso ka ba kay Je- seryoso ka ba kay Jeremy?
Parang nag-ano siya. Parang hindi siya seryoso.
Oh, na- ah, pwede, seryo, seri, pwede maging seryoso basta nasa pag ano naman. Eh.
Nasa?
Pag ah, nag, nakilala namin yung isa't isa. Siyempre.
Ah.
Siyempre, kailangan muna namin kilalanin yung isa't isa.
Mm-mm. Tama.
Okay.
Mamaya mo baka si pa, ba, mama, mamaya mo baka gasgasan mo lang ito pagkatapos.
Alangan naman maging seryoso ako ngayon.
Wala na.
Ay, hindi. Hindi, na, hindi naman ako ganun eh.
Sabi siya.
Mm. Kapag ito, mm, binigyan mo to, kumbaga iniwan mo to ng uh, gasgas tapos iwanan mo, tignan mo. Mm.
Ah, hindi ako ganun.
Sino yung sino yung gob ng uh, Zambales ngayon? Si Sir Ebdani.
Si Gob Ebdani.
O, di ba?
Yes, yes.
Oo.
Yes.
Baka di mo alam to, ha?
Mabilis ka lang hanapin sa iba to.
<laughs> Parang hindi ko alam, eh, taga doon ako.
Ha?
<laughs> Yes.
Taga dyan ako, baka hindi mo alam. Gusto mo isa-isahin, gusto mo isa-isahin ko yung lugar ng Zambales.
Yes. Us?
Hmm. Galing ka ng Masinloc papuntang Iba, puntang Botolan. Ah.
<laughs> Sabi.
Hmm.
Uh,
Dati kami magkasama ni Sir Ibdani Toto.
wow. Pero fan na fan talaga ako ng mga Ilongga at saka Bacolod, uh, taga Bacolod.
Hindi, charot. Ah, kaya trip mo siya.
Kaya, ako naman.
Hmm.
Hmm. Oh, Jeremy, ano masasabi mo kay Sir ano Japan?
Hmm. Okay lang siya. Ba, sana, seryoso.
Hmm.
Sana okay yung, yung sinasabi niya.
Eh,
Mm.
hindi naman na tayo pabata para mag hindi maging seryoso.
Kapag nagagalit ka, ang sagot lang sa'yo ni Japan na, "Hi."
<laughs> Hay!
Anong ginagawa mo? "Hi."
Wakarimashita.
'Di ba ganyan yung pinaka-common na salita sa Japan? "Hi."
Hay, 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 hay.
Tama, mali? Tama, mali?
Tama, tama, tama.
Tama, 'di ba?
Hay.
Hmm.
Kahit galit na, kahit pinapagalit, hay, hay.
Mm. Ano, ito lang ba? Hay.
<laughs>
Hmm, sige kung gusto niyo ng isa't isa at wala na kayong tanong, pwede niyo i-follow yung isa't isa mga idol. Triple D shoutout. Mister Tiap.
Sige, follow mo na lang ako.
Okay, follow naman, uh, pinalo, follow na kita.
Ingatan mo yan tol, ah.
Ah, sige
Yes,
Brother, ingatan mo yan,
po.
yes, sir.
ah. Hmm, sige.
Yes, yes.
<clears throat>
Wait, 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 wait.
Thank you.
Bilisan mo, mawala yan, sayang laman loob din yan. Hmm, ikaw din.
<laughs>
Hi, Chona.
Wait, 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 wait.
Nung wait, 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 kanina ka pa basa, wait, wait, wait ka diyan.
Nakapa, <laughs> nakapalo na ako, nakapalo na, nakapalo na, nakapalo.
Okay.
Okey na?
Follow back na lang kita.
Okay na, okay na.
Okey.
Okay na. Okay. Okay. Thank you.